Yan ay ang clubbing of fingers, mga kakuis. Ang clubbed fingers ay ang pagbabago sa hugis ng dulo ng mga daliri at kuko, pati na rin sa balat sa ilalim at paligid ng mga ito. Maaari rin itong mangyari sa mga daliri sa paa. Karaniwan, pareho itong lumilitaw sa magkabilang kamay o paa. Ano ang itsura ng clubbed fingers? Gaya na nakita niyo sa video mga kakuis, ito'y namamaga at bilog ang dulo ng mga daliri o paa. Ang mga kuko ay lumulubog pababa na parang baliktad na kutsara, mukhang lumulutang o hindi nakakabit ng maayos ang mga kuko. Sino ang maaari magkaroon nito? Kahit sino ay maaaring magkaroon ng digital clubbing. Minsan namamana o likas na ipinanganak na may ganitong kondisyon. Karaniwan, senyales ito ng problema sa puso, baga o sistema ng pagtunaw dulot ng matagalang kakulangan ng oxygen sa dugo o yung tinatawag nating hypoxemia. Ano ang mga sanhi ng clubbed fingers? Bagamat maaaring walang sakit na sanhi nito, madalas itong konektado sa mga sumusunod na kondisyon. Una, cancer. Cancer sa baga, atay, lalamunan at lymphoma. Sakit sa puso at baga, congenital heart disease, bronchiectasis, uh, cystic fibrosis, pulmonary fibrosis. Iba pang sakit gaya ng cirrhosis, celiac disease, thyroid disease, at inflammatory bowel disease. Nakakahawa ba ito? Hindi. Ang clubbed fingers ay hindi isang sakit kundi maaaring sintomas ng isang sakit, kabilang ang mga nakakahawang kondisyon tulad ng impeksyon sa baga. Paano ito tinutukoy ng mga doktor? Sinusuri ito ng ating mga doktor sa pamamagitan ng physical exam at mga pagsusuri tulad ng chest x-ray, C T scan at blood test. Sinusukat din ang Lovibond angle at ang Schamroth sign upang malaman kung may clubbing. Paano ito ginagamot? Walang direktang paggamot para sa clubbed fingers. Ang pangunahing lunas ay ang paggamot sa mga sakit na nagdudulot nito. Paano maiiwasan? Hindi ito lubos na naiiwasan pero maaaring bawasan ang panganib sa pamamagitan ng pag-iwas sa paninigarilyo, labis na pag-inom ng alak at pagpapanatili ng malusog na pamumuhay.